Shout out po sa kanila. Malayo pa sila.
Tagaytay, Tagaytay.
Yan. Ito, remembrance na lang niya alas ang natira. Nabenta na si Alas. 245. Ano yung anak ni Bulkan ang isa ito? Anak ni Bulkan. Isa. Ito, ayan, anak ni Bulkan yan, oh.
Yan naman si Bulkan. Ano, anak ni Bulkan.
Oo.
Babae.
Ito to.
Magkano
Ha? 85 ang presyo.
85,000.
Partidang 85.
Pati itong mga anak ni Alas.
Oo, anak ni Alas.
Kilala na, pagbasat mahaba ang balbas. Alam na ang kanina.
Ito, partidang 85. Tatlo.
Partida 85 mga bossing.
Remembrance na ito ni Alas. Si Alas, nabenta na.
Pare, sumama ka sa vlog.
245.
245.
Yan, tatlong panak lahat ni Alas yan.
Sige, saan yung nakabili kay Alas?
Sasambula ka na.
200?
245.
245. Ayun.
Diniliver na namin sa Bulacan. Sa mga maghahanap pa, oh.
Ito po yung mga anak ni Alas.
Tatlong panak ni Alas, isang panak ni Bulkan.
Ito kay Alas.
Mga quality talaga yan lahat, oh.
Ay, panonoodin niyo naman kami sa TV, ha? Sa YouTube.
Ah,
Anak ni Bulkan. Puro anak ni Bulkan.
yan yung anak ni Vulcan.
Yan ang pure. Pure na anak ni Bulkan yan.
Purong panak ni Bulkan yan.
Ah, laki ng
Yan ang Sirway, magkano iyaw?
haba ng sultang at tainga, no?
Okay ako ng Sirway, magkano si Sirway? Ah,
59 to.
Ano kayo kakarga niyaw? Wala kay.
Naman mga boss.
Para laban nila garay. Ah, magkano ang binabayad?
Itong apat na ito, pwede kayo pumili.
1,000 yata akong nakalimutan. Kaya saan dala?
Ito talaga ang tunay na mga linyada.
Kano dala tatay?
Kami may mga sariling grupo tayo.
Sadyang may pedigree.
Puting bataw.
Grupo yan.
Ang kalaka. Aw. 1,000.
May uniform na kami.
1,000 aw.
Ito galing sa Bulacan, uniform ng Bulacan.
Aw.
Ah,
Sa Pangasinan.
Bigay Wala problema, wala
Ito, mga uniform mo.
mga uniform
problema. Aw, kung pakulong niya, wala sa kapakulong niya.
Bigyan namin ng mga grupo namin taga Bulacan.
Ay, 1,000 aw, kanaw.
Kami nagdadala sa mga norte.
Ay. Kuha, kuha.
Anak ni Bulkan.
Dilaw.
anak ni Vulcan,
Dilaw.
Ah, anak po ito ni Bulkan.
Dilaw.
ID.
Atin baw.
Puro po anak ni Bulkan.
Atin bataw.
Kung gusto pong mag-avail ng magaganda, hanapin nyo lang ang FB account si Rachel Garcia at saka si Mark Vincent.
Atin bataw, 1,000.
Mark Vincent Marceliana.
Ayun.
Mark Vincent Marceliana, Rachel Garcia.
Marami nga naghahanap ng anak ni Vulcan at ni Alas.
Ayan o, si Rachel.
Ay, ito.
Ah.
Ayan. Facebook mo yan. Facebook.
Ah.
Hanapin nyo lang yan yung mga gustong bumili. Marami kasi
Kilala kami pagdating norte south, kilala kami.
nag-message.
Panood mo mga kaibigan
Gusto nila yung anak ni Bulkan at ni Alas. So ayan guys, doon na lang kayo mag-message.
Bulkan lang ito, Bulkan.
Tatlaw panak ni Alas sa Bulkan Line.
Tatay mo lang.
Ganda.
Ito mga katawan.
Wala pinakamaganda dito sa lahat.
Hulihan yata yung sa puwet.
Oh, bakit ang puwet?
Tingnan natin. Tingnan natin, bossing, yung hulihan ng anak ni Bulkan at ni Alas. Ikot tayo dito. Punta tayo sa auction. Ganda rin ito, oh.
Wala na, ay akin pa nga.
Tutoy, walang damage yan.
Safety, bossing.
Ma'am Ruth, good morning.
<laughs> Good morning. <laughs>
55 ang price.
Ito?
55, dumalaga. Baka Lemery. Quality.
55,000. Bakang Lemery.
Quality yan. Baka Lemery. Maganda yan.
So, ito mga bossing na. Ito kay Bulkan. Ito isa kay Bulkan. Ito ay kay Alas. Tatlo.
North to south, pwede namin deliver.
Pre-deliver na daw yan.
Yan, puro anak ni Bulkan yan.
Ano ba yan? Pre-deliver na?
Ah, pre-deliver yan. North to south, pre-deliver.
Pre-deliver.
Oo, oh, anak ni Bulkan talaga.
Ito ang kay Bulkan. Salamat mga boss. Gaganda ng mga dumalaga mga bossing. Quality talaga. Pang materialis mga boss. Ito rin oh. Mestiza. Ay ano mestiza? Ano ba yun? Yung ano, Americana. Americana. Tisay. Tisay, Tisay.
Eh, kanina
Boss, magkano yan si Tisay?
ay huwag din para eh. Ang gusto ko ay 47.
49.
47.
Si Tisay. Ayan mga boss.
47.
Ayan mga boss, nagpapablog itong mga to.
Mga taga-Tagaytay, nabili ng aragay.
Ah, nabili ng alagay baka. Ay, baka. Kalabaw.
Mga ini nabili ng aragay, taga-Tagaytay.
Teka, Tagaytay pa. Ang layo. Magkano pa ang bili dyan sa dalawa? Ay,
40. 46.
40 at 40 isa-isa. Ang gaganda oh.
Kaya na talay?
Kaya shout out sa mga bossing. Ayan. Ito po.
Ay, kaya ano yung dati ko na eh.
Ala, ang dami pala nito. Ito pa po.
Ito, pito ang aming binili ngayon.
Ito, magkano po ito?
108 na inabot ng dalawang yan.
108. Sa akin po yun. May isa pa kayong malaki dyan.
Yung ay 45.
45.
Isang yan ay 33, yung maliit na yung lalaki.
33 yung maliit na lalaki.
Ay, sa labas.
33. Dami nilang binili mga bossing oh. Kasya yan, maliliit naman. Ayaw oh. Yun lang, ayaw.
Tali ulay, walang tali kayo dyan. Babangkatan uli natin.
Shout out sa mga bossing Tagaytay.
Yung mga alagay, dadali sa Tagaytay yan.
Shout out, shout out.
Shout out po sa kanila. Malayo pa sila.
Tagaytay, Tagaytay.
Alagaan.
May Tayabas pa po.
Ate, taga saan kayo? Ate, ako sila mo.
Tayabas, Quezon. Opo.
Pangalan sa akin?
Sa Facebook po, Maru Abanilla po. <laughs> Ay, umakyat.
Hey, hila. Hila. Hey, hey.
Yan, sige.
Yan, oh, yan, okay. Hila, oh. Nasa ako na, okay.
<laughs> Kagulo.
Oh, yan, oh. Oh, okay.
Yun.
Yung pag nagkakarga.
Karga yung maliliit. Buffalo, may lahi siyang buffalo. Buffalo, mga bossing.
Pag hindi ba alam magkakarga, magtatagal kaya ka.
Yeah, kasya kaya yan dyan sa isang chip?
Kasi ako, maliliit lang yan.
Diyan na, kahit sa baba, kahit saan. Yan, dyan na, dyan na, dyan na, hoy! Diyan na, dito na, dito. Para, wag, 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 dito, para
Baka tali niyo po.
Para dito ang pumihit ang ulo, para ang ulo. Dito po.
Kagulo, ayo. Thank you mga bossing.
Aray!
Shout out po sa inyong lahat. Thank you po.
Katayan.
Ayan, kakarga na sila. Salamat, sir.